Hello everyone! Hello guys! Good morning! Happy Happy New Year 2025 for everyone, for all of us. A great year to all of us. Ayan, nag-ano ako, naglalakad ako ngayon kasi namamasura ko eh. <laughs> Kumusta po yung New Year ninyo dyan? So, sana ang lahat ay ano, okay, nakapag-celebrate ng masayang New Year. So, wish ko sa ating lahat guys na ano, healthy, malayo tayo sa mga sakit o anumang disgrasya, and masaganang buhay, maraming mga oportunidad, ganyan. So, God bless sa ating lahat na. So far walang tao dito ngayon, no? <laughs> Lahat natutulog. Maraming nagpapaputok kagabi. Nag-umpisa yung putukan, ano pa, yung sa ano, mga lunchtime, meron nang nagpaputok. At saka hanggang talaga ano, mga 3 a.m. ganyan. So, malamig, malamig siya pero okay, okay, okay lumalakad ngayon kasi ano, malamig siya pero hindi siya umuulan. Kasi minsan pag malamig, ano siya ay umuulan tapos yung kalsada nagiging ano siya, madulas. Pero ngayon, okay na okay talaga. Doon kami kahapon, oh, nagpaputok dito, oh. Dito kami nagpaputok. Eh, ano ko. Kami lang ni Mingming. Kasi si ano, si Tommy, sandali lang siya sa labas kasi ano siya, hindi siya nakapag ano, hindi doble-doble yung suot niya. Nalamigan daw siya. So dito kami kahapon, oh. I-ano ko, ibaliktad ko yung camera. Ayan siya. Diyan kami kahapon. And then, doon talaga, doon. Dito, oh, marami dito, oh. Kaya pala ang lakas ng paputok nila kagabi. Dahil, ano pala, grabe yung mga gamit nila, oh. Yung di battery ba? Ayan, oh. Grabe. Dami. Dami. Maganda tingnan kagabi talaga. Tapos doon, doon. <clears throat> Hindi ko alam kung meron bang umiinom ng ano, mga Red Bull, ganyan, kasi ang lamig talaga kagabi. Ako nga, pinahawakan ko yung ano, pinahawakan ko yung glass bottle. Ano, sobrang lamig. Sabi ko, "Ming, hindi ko makayanan. Grabe ang lamig." Ala, yun pala. Grabe yung lakas kagabi, oh, kasi ganito pala yung binili nila, oh. Ayan. Ayan, oh.
So, meron talaga lilinisin ang ano, ang city dito kasi ano to eh, yung building yan sa ano ng yung mga produkto ba. Diyan nila tinitesting kung okay ba yung produkto. So, continue tayo sa ano, sa walking around here in Nuremberg, Germany. So, continue tayo. So, yung mga tao hindi pa lumalabas. Naka-off yung ano, naka-off yung traffic light kasi ano, hindi siya gamit na gamit ngayong araw. Hindi siya gamit na gamit ngayong araw kaya ino-off nila yung traffic light para save sa kuryente. <clears throat> So, lakad lang tayo guys, lakad para makita ninyo dito ang ano, ang mukha ng <laughs> kalsada dito kung marami bang ano nagpaputok. So, dito na area, malinis naman. Hindi, may tissue pala. So, check doon sa ano, doon sa merong bottle oh. Kaya lang hindi ko yan kukunin kasi ano yan eh, glass yan. Hindi ako kumukuha ng ano, ng mga glass. Ano lang, yung mga plastic, lata, ganyan. So dito na area, marami ding nagpaputok dito kasi merong mga ano na naiiwan na mga basura. So doon din, ayan, malakas yan. And then doon din oh, malakas yan. Grabe, grabe ka talaga kagabi. Para isip ko, ang daming inaano talaga ng tao ba? Binabudgetan talaga ng tao yung ano, yung paputok kagabi kasi ano, marami talaga. Siguro maganda doon sa ano, sa city kasi doon talaga yung center of attraction ba kasi doon sa ano, yung sa center ng city, andon yung pinaka ano, nandun yung ano, Nuremberg Berg doon nasa itaas. Siguro pag doon mag video, siguro makukuha talaga yung beauty ng fireworks. Ano siya, wala siyang snow. Wala siyang snow guys, kaya lang ang daan ba, ano siya, nag-ice siya, madulas. Kaya mag-ingat sa ano, lakad-lakad pag ganitong ano, kalsada kasi talagang madudulas pag ano, pag hindi mag-ingat. Pero yung sapatos ko, pang ano siya, maganda siya kasi pang winter talaga.
Ay. Yan, wala talagang tao pa. Andun yung isa. Kunti lang. Ayan. Akala ko ano, lata, hindi pala. <laughs> Hindi pala. Hindi pala. Yan ay is ano, train station, Gustav Adolf Straße. Ayan yung dalawang ano, ay yung botilya para paglagyan ng paputok. Oh my goodness. It's so many here, yeah. Yeah, oh. Tingnan niyo po, oh. Grabe. Grabe yung nagpaputok dito, oh. Grabe, dami. Naku, maraming lilinisin yung tagapaglinis dito. Ang maglinis dito is ano, yung city. Kasi ano, akala ko pera, oh. <laughs> Hindi pala. Akala ko pera. Marami talagang na ano ng akala. Grabe, ang dami talaga, oh. Yung bangko na ito, ayan. Bangko dito yung bangko namin. Mga ano, mga April, mawawala na nito. Mag-transfer sa kabilang side sa mundo. <laughs> Doon, malayo sa amin kaya sabi ko, oh my God, malayo na. Kailangan pang mag ano ng ticket. May fan ba yan? Ah, wala, walang fan. Yung marami, oh, doon din, oh, marami, oh. Dito din. Yan. Yung sa amin, nilinis namin para ano ba? Para naman hindi ano, hindi, para nakakatulong din sa maglilinis. Yan, marami. Marami. So, dito, nakaandar yung traffic light kasi ano ito, main road ito, kailangan. Doon lang sa ano, mga hindi masyadong gamit na traffic light, doon nila ino-off. Which is okay naman kasi ano, save energy ba? Uy! <laughs> Meron bang pumutok? Ayan yung mga maliliit ba? Siguro na ano ko, natapakan ko siya. Sumabog.
Na ano ako eh. Sabi ko, oh my God, ano yun? Natapakan ko siya. Sabi nga ni Mingming kanina, "Mama, mag-ingat ka sa mga ganito kasi merong iba na hindi siya pumutok tapos baka matapakan mo yan, puputok yan." Tama talaga si Mingming. <laughs> So, wala pa akong nakitang kahit isang ano, lata na basura. Kasi ano talaga pag malamig, super lamig yung ano, panahon, wala talagang umiinom na mga ano, mga Red Bull. So doon, marami din doon, no? Kasi ano, maraming mga basurang naiiwan. Ayan, doon, oh. Lakad pa tayo. Eh, ano lang, isang round lang para ano lang din, exercise. Ginagawa ko to lagi tuwing New Year. Kasi masarap maglakad pag umaga. Pero malamig. Alam nyo guys, ito, yan, yan. Yan, hanggang doon sa dulo hanggang doon. Ano yan? Police station yan. So, kaya yung lugar namin, hindi siya delikado dahil malapit lang kami sa police. Malapit lang. Gusto kong gusto ko dito, ano, tirahan dahil ano ba, yung hindi siya magulo na area. Kasi ano, ibang part ng city dito, magulo. Ang problema lang dito, <clears throat> yung mga parking lot, kulang yung mga parking lot kaya minsan, kadalasan talaga, yung asawa ko, ano, nandun siya sa malayo nagparking kasi wala kaming sariling parking place. Pero okay lang kasi pag gusto namin ng sariling parking lot, magbayad kami ng extra. So, ayaw namin magbayad ng extra kasi mahal din, buwan-buwan. So, ano, dito sa area, ano dito, walang mga tao dito nagpaputok kasi ano, malinis dito, malinis, malinis. So, yan ay ano, washing area yan ng mga sasakyan. And then dito naman yung Burger King, sarado sila.
Doon naman yung ano, gasoline station. Open yan. Open. Grabe lamig. Yung paghawak ko ng ano, ng selfie stick. Sobrang lamig. Ayan! Meron ako isang lata. Thank you, Lord. Tingnan natin kung meron ba. Kung meron ba siyang laman na pera. Ayan! Meron! Thank you, Lord. So, ay, thank you, Lord. Hindi ako zero ngayon. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Continue tayo sa ano. Laging. Wala tao. Wala. Ganda ng ano, sun. Ayan dito guys, oh. Marami ding ano, maraming tao dito nagpaputok kagabi. Kaya pala dito na area kagabi, pag tiningnan siya sa taas, maraming ano, fireworks. Kaya marami pala dito. Ayan oh, agoy. Ang dami nilang linisin. Sa labas ito ng tindahan. Yung ano ko, yung cellphone ko, low battery na. Uwi na ng bahay guys. Meron akong ano dito nakuha. Oh my God. Ayan oh, ayan. Ayan, kukunin natin. Thank you, Lord. Naka €1 ako ngayon. Thank you, Lord. Oh, dahan-dahan natin kasi nasa ano siya. Ayan siya, ayan. Tatlo na. Ay, thank you. Thank you. Mag-ano lang talaga, magsipag sa ano, lakad. Ayan. Ah, meron pa akong isa kukunin doon kasi nakita ko yun kahapon. Ako yung battery ko. Mawawala na to. Sana hindi pa. Ayan guys, oh yun. Yan ang lata. Hindi ko alam kung ano, paano ba yan kukunin. Sana makuha ko yan kasi sayang eh. Pero i-off ko muna guys kasi magsisave ako ng battery kasi ano siya. Parang malulubat na talaga. Alam nyo guys, hindi ko talaga siya makuha kaya hindi ko na lang siya pinilit dahil baka matusok pa ako, madisgrasya pa ako. Baka matusok pa yung mata ko kaya uwi na lang ako. Tapos meron akong sungko doon sa bahay na mataas. Dadalhin ko yan bukas.
Kukunin ko yan bukas. Wala namang kukuha niyan kasi ano, nakatago siya. Tsaka sa tingin ko ako lang yung namamasura sa area na to. <laughs> So guys, tapusin ko na yung ano ko, yung video ko. Thank you for watching my vlog and thank you for helping me. And good luck sa ating lahat. God bless sa ating lahat. Lagi nating tandaan, masarap mabuhay na. Life is beautiful. Bye bye guys, and see you po in the next vlog na. Bye bye. So, ginamitan ko talaga ng gloves na kaya lang hindi ko talaga siya makuha. So, bye bye muna. See you in the next vlog.